Hello, hello everyone! This is Jane of M J Regner T V and this is my story.
Magandang araw po sa lahat. Um, andito po kami ngayon sa S M City Cebu. Um, papunta po kami ngayon dito sa parking area po sa, um, upper floor ng S M parking po, ang parking area po. So, andito po kami para po sa renewal ng license po, driver's license ng partner ko po. So, dito po kami magpa-renew sa S M City Cebu po dahil meron ding outlet, meron ding outlet dito yung L T O po. So, sa totoo lang po, nakakahilo po yung daan papuntang taas po. Hindi po ako sanay. Para po akong, uh, nasusuka or eh, kasi hindi po ako sanay sa ganitong ano, um, yan, paikot-ikot. Pero dito na, so titiisin ko na lang. So, papunta na kaming taas. Um, ito po sa parking area po. Yan, um, dyan, hanap po kami ng space kung saan pwede na po makaparking para po, um, makapunta na kami sa kailangan namin.
Hello po, andito po tayo ngayon sa parking area ng S M City Cebu sa upper floor po.
Papasok na po kami ng mall at kailangan po merong vaccine card po. Fully vaccinated ang makapasok sa loob lang po. So, papasok na kami. At dito na po kami sa loob ng mall. Ito na po yung, um, madaanan namin po papunta. Mayroong mga furniture din. On the way po sa puntang second floor po ng, um, L T O outlet po. So, yan. Ang ganda, ang daming mga furniture, ang daming mga sofa na magaganda. Um, nasa third floor pala kami. So, um, kailangan namin bumaba doon sa second floor kasi andun po yung, um, L T O outlet po kung saan po mag, um, renew ng driver's license yung partner ko po. So, um, dito na kami sa escalator po. Um, hanapin na lang namin kung saan po yung papuntang, um, yung exact place talaga kung saan yung outlet nila ng L T O dito. Tanong-tanong lang namin. So, yan.
Yan po, madaanan din namin to mga gandang damit. Kung gusto nyo dito mag-shopping, maraming mapagpilian. Kasi ang dami-dami po. Pera lang ang kulang siguro kung pupunta.
Ng S M City.
Ito po ang loob ng S M City Cebu. Some of the, um, merong mga boutique, merong mga ibang, um, store. So, papunta din kami doon sa L T O na. Um, sabi ng guard, andun pa daw sa banda kaliwa daw. So, kaya na, siguro malapit naman yun. Ito po, tingin-tingin lang po tayo. Ayan na po. So, yung L T O sa S M po ay malapit po sa Slimmers World po.
Ito po po sa L T O po. Ito po, maraming tao po.
So, pagpunta kayo ng S M City Cebu, pagpasok nyo, nasa second floor, hanapin nyo ang Slimmers World kasi malapit doon ang L T O po.
So, andyan na po yung partner ko, nag ano na po.
Ang outlet ng L T O kung saan po pwede kayong mag, mag-apply ng li-, driver's license or renew ng mga license ninyo po.
Nag
ten thirty A M po kami dumating, marami na pong tao, pero before po kami nagpunta pala dito, yung, um, husband ko po is meron na pong online, um, exam na tinake niya. Tapos yung result po, yung, um, nakapasa siya sa exam at pinaprint out na lang niya po para pagdating dito, so okay na po. So, naghintay lang po ako dito sa labas kasi, um, kailangan pa po ng medical exam. So, yung payment po pala doon sa medical exam po is six hundred pesos po. So, tapos na po yung medical exam po ng partner ko po at, um, okay naman po. Um, six hundred yung payment at saka, um, binigay niya ulit doon sa in charge po. Tapos, um, binigyan na lang kami ng schedule na babalikan daw sa, um, February twenty-two po. Ah, so, babalikan na lang po namin, um, sa next week ata yun. So, uuwi na po kami, papunta na din, babalik na din kami sa parking area. At meron pa palang ibang babayaran pagbalik namin doon na mismo sa L T O, which cost siguro mga five hundred eighty-five ata kung hindi ako nagkakamali. So, yun. Um, kasi mas mahal kasi kung, um, iba yung ano eh, yung magpaparenew ka. Kasi yung dito, yung hinihingi siguro two thousand plus or ano. Pero okay na din yun kung ikaw mismo yung mag-asikaso kung wala ka namang ginagawa, di ba?
Um, ito pala yung view ng ground floor ng S M City Cebu po. So, um, along the lobby po makikita po ninyo yung napakagandang decor po na sa baba. So, pasyalan muna natin, tingnan muna natin para naman maglibang tayo konti. So,
Uwi na po kami. Aray, taagi ay! Aw, na ko anda.
Hmm? Yan po. Look at the... Sige na. <laughs>
Na? Kana pa? Tapos na siya nag-medical. Babalik na lang kami sa twenty-two para sa license niya. So, bye-bye po and thank you. God bless po sa lahat. Bye-bye.